Nasa Pilipinas ngayon ang investigador ng I C C, pinipilit ang mga ilang kapulisan na magtestigo. Ang sabi nila, kaya lang nila kailangan ng karagdagang panahon, eh dahil kinakailangan daw masecure yung seguridad ng mga witnesses. Pero ang katotohanan, kaya kinakailangan nila ng mas mahabang panahon dahil wala pa silang mga testigo. Magandang araw po sa inyong lahat. This is day one. This is day seventy-five. Mula po nang kinidnap nila si Tatay Digong. Nakikita niyo po, nandito kami ngayon sa Duterte Street. Napakarami pong mga kasama, no? Ah, galing po yan sa iba't ibang parte ng Pilip ng mundo. Unahin natin sa mga pinakamalayo, mga galing ng Australia, mga galing ng um, Amerika, mga seafarers na galing sa Rotterdam, uh, mga galing ng Hong Kong, galing ng Canada, galing ng U K. Isang bus po sila. Ayun ang bus sila, yung bus, no? Tapos, galing ng Ireland, galing ng Germany, at siyempre, ang home court, mga galing ng the Netherlands. Okay. Meron din galing ng Gingoog City. At galing ng Hong Kong. Well, bago po tayo magpatuloy, mag-update lang po ako, no? Naalala nyo, ang abogado ni Tatay Digong nagsampa ng pangalawang disqualification sa dalawang huwes na nauna na nagdesisyon doon sa issue ng um, jurisdiction ng hukuman. Now, sumagot po ang prosecution dahil binigyan sila hanggang Mayo twenty-two, no? So tapos na yung kanilang uh, uh, pa- panahon para sumagot. Ang sabi nila, wala raw dahilan para mag-disqualify yung dalawang maestrado dahil ang issue naman daw po ng jurisdiction ay isang issue based on law. So at hindi naman po ibig sabihin na palibasa daw nagdesisyon sa naunang kaso ay magiging pareho ang desisyon nila. No? Na hindi ko po maintindihan kasi kung legal issue yan at nag, nagsalita na sila, nagkaroon na sila ng desisyon dati-rati pa, paano pa magbabago yon? No? Anyway, Ay hindi pa po yan desisyon ng hukuman. Hindi pa po yan desisyon ng hukuman. Pinasagot lang ang prosecution dun sa motion ng uh, abogado ni Tatay Digong at sumagot sila at yan ang sagot po. Pero wala pa pong desisyon ang hukuman. So yan po ang ating uh, update. Fake news po na nabasura na yung disqualification ng dalawang judges. Bagamat meron ng naunang disqualification kasi ang nagamit ng mga abogado ni Tatay Digong na provision doon sa naunang binasura ay para lamang sa voluntary disqualification at hindi po para sa uh, disqualification na hingi ng uh, akusado, gaya ngayon. Okay? So malinaw po yan. Wala pa pong desisyon ang hukuman doon sa disqualification ng dalawang mahistrado. At nakabinbin po ngayon sa hukuman ay yung lack of jurisdiction na sinasabi natin dahil nasimula ng preliminary investigation sa pangalawang taon na matapos tayo magbitiw sa I C C. No? Hindi pa nga po madidesisyonan yung issue ng kidnapping kasi kinakailangan niya ng ebidensya at magkakaroon ng full-blown hearing. Okay? At um, bukod pa po dyan, ang inaantay pa ng uh, uh, hukuman ay yung, well, bukod po dyan, nagkaroon ng desisyon na pinagbigyan ng mas mahabang panahon yung uh, prosecution para ilabas ang mga pangalan ng testigo. At nauna ko nang sinabi, unfair yan na binigyan sila ng mas mahabang panahon, samantalang nasa Pilipinas ngayon ang investigador ng I C C, pinipilit ang mga ilang kapulisan na magtestigo. Ang sabi nila, kaya lang nila kailangan ng karagdagang panahon, eh dahil kinakailangan daw masecure yung seguridad ng mga witnesses. Pero ang katotohanan, kaya kinakailangan nila ng mas mahabang panahon dahil wala pa silang mga testigo. At ngayon ay kumakalap pa sila ng testigo. Okay? So anyway, yan po ang ating updates from The Hague. Kahapon din po ay napakalaking pagpupulong ang nangyari dito sa uh, The Hague at nagtipon-tipon po ang mga Pilipino. Ang estimate ko po, mga two thousand ang dumating. Tama ba ako? two thousand, bagamat napaka-ulan po kahapon, napakalamig, two thousand po ang dumating, nakaisa at hiningi ang pagpapalaya kay Tatay Digong. Ang ating mensahe, importante yung mga Pilipino dito sa Europa kasi sila mga European, dapat sila magta- magkastigo sa kanilang gobyerno. Bakit hinahayaan yung ikulong ng mga Dutch sa isang Dutch na kulungan ang Pilipino na kinidnap para humarap sa I C C? Walang kulungan ng I C C kung hindi kulungan ng Dutch. Walang preso na nagbabantay dyan na kung hindi mga Dutch. So kinakailangan, dahil ang Holland ang, ang, at ang European Union ay sinasabing kampiyon sila ng karapatang pantao, bakit pinapayagan nila magpatulong, pagpatuloy nakakulong si Tatay Digong na alam naman nila na kinidnap para humarap dito sa I C C.
Yes.
At ngayon, ang tanong natin, sino pa rin ang pinakamamahal na presidente ng Pilipinas?
At ano po? Ano po ang sigaw ng bayan? Magkausap naman tayo ng uh, magkausap naman tayo ng ilang mga kasama natin. Taga saan po kayo?
Ah, Cavite po ako, Cavite, Philippines.
Saan po kayo galing dito sa Europa?
Uh, sa U K, London po.
Sa U K. O, bakit po kayo narito?
Pangalawang beses ko na po dito. Para to, to give my support to P R R D. Uh, for me, he is the best president and nobody else. He is only one who loved the Philippines. That's why I support him.
O, dito, banda rito naman po.
Ako naman ako. Ako po taga Iloilo. Pero from the U K po kami. Kami po ay uh, bangag na bangag yung mukha ng dahil sa haba ng biyahe namin. Pero ngayon ay hindi pa rin kami nangingiwi kahit bangag yung mukha kasi
Naman yan. Bangag.
hindi kami konti-konti para sa aming mahal na Tatay Digong. At maraming salamat po. At Harry Roque!
Alam niyo po, kayo pinasasalamatan ni Tatay Digong. Kasi alam niya na hindi tayo nauubos dito araw-araw. At ang sabi niya talaga, kayo nagbibigay lakas sa loob sa kanya para harapin.
Ito naman eh.
Okay. Kayo po.
Ako po from London din, Emily Barameda. Uh, kaya po kami nandito ngayon para po ipakita ang buong pagmamahal at suporta namin nating lahat kay Tatay Digong. Kami po ay sinabihan, attorney, na binabayaran daw po kami ng uh, twenty euros just to come here. Pero sabi namin, kanila na lang po yung twenty euros nila. Hindi po kami bayad. May pera po kami.
Oh.
Kaya namin sa pagpunta dito, kahit linggo-linggo pa kami pupunta dito, galing po sa bulsa namin yan.
Lalo na hindi kami bangag.
Ang twenty euros po, pambili lang namin ng lollipop po yan. So, hindi po kami bayad.
Yes! Yes! Panglalagyan!
May pera po kami.
May pera po kami! Hindi kami bayad.
Hindi kami bayad.
Sigaw!
Hindi kami bayad. Hindi kami bayad. May pera kami. May pera kami. May pera kami.
Lalo hindi kami bangag.
Yan.
Lalo hindi kami bangag.
Yan ang mensahe sa mga Tambaluslos. Hindi nadadaan sa pera lahat. Nadadaan sa pagmamahal. Kayo po.
Manchester United from, from Negros sa Pilipinas.
Ang sasabihin ko lang, dahil marami ang marami ang nagtatanong, they are wondering kung bakit daw uh, tayo mga Duterte supporter ay parang naging platito. Dahil ang tanong nila, bakit daw ganun ka, ganun natin kamahal si Tatay Digong? So nag-iisa, ang sagot, ang tanging sagot ko sa kanila kung bakit ganito kami, dahil kung ano ang gusto namin mangyari sa aming pamilya at sa Pilipinas, yan mismo ang ginawa ni Tatay Digong. Kaya minahal namin siya dahil ginawa niyang ligtas ang aming mga pamilya. Kami dito sa abroad ay panatag na walang mangyayari sa aming pamilya habang kami dito ay nag, kumakayod para makatulong sa ekonomiya ng ating bansa
Yes.
So hindi kayo magtataka kung bakit ganyan namin kamahal si Tatay Digong. Dahil kung ano ang gustong mangyari namin sa Pilipinas, yan ang ginawa na ni Tatay Digong.
Yes.
At yan ngayon ay kanyang sinasakripisyuhan dahil sa kanyang gusto na tayo ay ligtas at tahimik ang ating buhay at ang Pilipinas ay maging ligtas at maunlad. Kaya itong ginagawa namin, kahit walang bayad, kulang pa ito para sa ginawang kabutihan ni Tatay Digong, para sa ating at sa ating pamilya.
Duterte!
Panig naman dito, panig. Ano pa pangalan niya?
Hi, uh, good morning everyone. We are from... Sorry, sorry. Konting kahit katahimikan. Good afternoon. We are from U K and actually this is our fourth time to come here.
Oh, wow.
Because we would like to give the support to Duterte because we believe that he is the sincerest, the truest, the best president we ever have in the Philippines.
Lalayo na rin ako.
So I said to Duterte, release him. You don't have the, the uh, right to detain him in your prison. He belongs to the Filipino people in the Philippines.
Yes.
Thank you. Salamat.
Oh, sino pa po ang gusto magsalita? Oh.
Um, sa mga nagsasabi, no, marami nga nagtatanong, bakit po kayo naggumagastos ng uh, pera papunta ron? So, alam mo, alam mo, miss na miss namin ang isang Duterte kind of leadership. We want that kind of leadership. We want that kind of governance. We, the Filipinos, demand, demand the leadership, good leadership, because we Filipinos deserve a best leader like Duterte.
Yes.
We want this. We want this, we want to give the message to those corrupt politicians. You will not sit there for long because all we need, the Filipino people, is a good governance, a good leader, a good president, the best Duterte kind of leadership.
Yes.
Ito po ay galing sa mga kababayan natin na talaga namang komportable na ang buhay sa iba't ibang parte ng Europe, pero mahal na mahal pa rin nila ang Duterte. Ang sinasabi ko palagi sa kanila, silang mga nanirahan dito sa Europe na nakakatikim ng universal healthcare, libreng gamot at libreng gamot, universal education, sila talaga ang susi para sa pagbabago dahil sila magsasabi sa inyo dyan sa Pilipinas na ang gobyerno dapat naninilbihan, hindi dapat ginagawa negosyo gaya na nangyayari sa Marcos Junior Administration. Okay? So, dahil alam ko meron kayong gustong mapanood dito sa Duterte Street, halina kayo lahat sa YouTube natin at panahon na. Panahon na para tayo ay magdiwang.
Saya.
Okay?
Ayaw.
Handa na ba kayo?
Oh, yes!
One, two, three. Baka, baka, give. Marcos! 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 Sigaw ng taong bayan!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Panawagan sa mga Europeans!
Bring him home! Bring him home! Bring him home! Now, now!
Okay.
Release him!
Yes. At siyempre, sino ang pinakamamahal na presidente?
Duterte! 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 Duterte!
Ang sabi nyo, Marcos resign. Sinong dapat maging presidente?
Sara Duterte! Sara Duterte! Sara Duterte!
Galing po dito sa Scheveningen, kung ano man pronunciation na lintik na pangalan na yun. Hindi ko na nakuha kung paano talaga ang, ang, ang pronunciation. Scheveningen or something. Kaya nandito po kami kasama mga nagmamahal kay Tatay Digong na mga kababayan natin mga Pilipino, nagsasabi, walang iwanan Tatay Digong, we will be here.
Malapit ng scavenger. Hanggang sa
Nandito kami araw-araw habang wala ka at hindi kami aalis hanggang ikaw ay tuluyang pinalaya.
Hanggang sa dulo. Yes.
Tatay Digong,
Ha?
Okay, Duterte.
we love you.
And ang mensahe mo lahat, isigaw natin ng marinig niya, Tatay Digong.